Patato, patato pa ako. Maglalaro rin pala akong ganito. Ah, ito, hiwa mo rin to. Hiwa mo to. Ah, luto na, luto na. Lagay na sa plato. Patato, patato pa ako. Maglalaro rin pala akong ganito. <laughs>
Iiyak po kasi siya. So, inaya niya po ako mag-play, mag-play daw po kami sa kwarto. Then ayun, nag-play po kami ng mga ba ikabibili lang po niyang laruan kaya gustong-gusto niya pong laruin yun.
Ito, kaya na nga. Oh. Mm, dessert na, cake. Oh, cake. Mm.
Minsan nanonood po kami ng mga cat videos, then inaayusan ko po siya ng buhok. Kung saan po siya nag-e-enjoy, dun din po ako. Nagiging stress reliever ko po siya, at the same time, kapag napapatulog ko po siya ng wala si mommy niya, achievement po <chuckles> or yung mapasaya po siya.
Ah, luto na, luto na. Lagay na sa plato. Ah, eat ka na, eat. Ah. Gawa tayong soup. O, iwan natin lemon.
Ngayon po, habang bata pa po siya mas okey po sa'kin kasi magiging pagtanda niya po magiging core memory niya po yun na, "Ay nung bata ako kalaro ko si tito ko sa gan'to," sa mga gano'n po.
Ano na? Mm, dessert na, cake. Oh, cake. Mm. Ice cream. Mm. Mm, ice cream. <laughs> Patato, patato pa ako. Maglalaro rin pala akong ganito. <laughs>